Hanggang sa makapikit na lang ang mga mata niya habang nagbibigkas pa ang dila niya ng Ama Namin. Para kay Ana, malakas ang naging epekto ng mga nabibigkas niyang dasal dahil pinaniniwalaan niya ito. Maaring may mga katuruan ang mga magulang niya, ngunit naging malaking parte din sa pagpapalakas ng kanyang loob ay nakuha niya sa pakikinig ng mga drama sa radyo. Madaling araw na ginising siya ni Nanay Pasita. Nagising na din si Tatay Poldo na noon ay nagkakape na. Bumangon si Ana na merong mabigat na pakiramdam. Pakiwari niya noon ay parang may nakadagan sa mga balikat niya. Ganun pa man, inayos niya ang sarili at naglagay ng konting gamit sa maliit na handbag. Habang nag-aayos, nakita niya na naman ang nakangising elemento. Pero ng mga oras na iyon ay hindi na siya nakaramdam ng kung anong takot. Gusto niya pa nga sanang kausapin upang tanungin kung ano ang pakay nito, kung bakit nagpapakita sa kanya. Naudlot ang naging plano niya nang marinig ang boses ni Nanay Pasita. Imbis na magsalita pa sana si Ana, iningutan niya na lamang ang elemento. Sa tagpong iyon, animoy nawala ang pagkailang ni Ana sa kaharap niya, maging ang takot, animoy napalitan ng kakaibang sigla. Lumapit siya kay Nanay Pasita na para bang wala lang. Iniabot niya sa ina ang handbag na pinaglagyan niya ng iilang pirasong damit. Nakakunot naman ang noo ni Nanay Pasita dahil napansin niyang panay ang pangiti-ngiti ni Ana. Hindi niya din maiwasang punahin ito. Walang naging tugon si Ana. Nagkibit balikat lang iyon habang tinutulungan ang ina niya sa pag-aayos ng mga dadalhin nila. Sa kabilang banda, nag-abiso si Tatay Poldo na kinailangan nilang maglakad patungo kab- sa kabilang baryo dahil ng mga oras na yon ay wala pa silang masasakyang tricycle. May kalayuan din sa highway kung kaya't mahirap para sa kanila ang magdala ng maraming gamit. Hindi pa uso ang street light ng mga panahong ito kung kaya't gumawa si Tatay Poldo ng sulo. Gawa iyon sa bulo na nilagyan nila ng binilog na tela at gas naman ang ginamit nilang alternatibo para umapoy. Handa nang magbagtas si Ana nang bigla siyang hawakan ng elemento. Sa unang pagkakataon, nakaramdam si Ana ng biglaang pagdaloy ng kung anong enerhiya sa katawan niya. Bigla na siyang nanginig habang binabalewala ang nakahawak sa kanya. Sa isip niya, hindi naman iyon nakikita ng mga magulang niya kahit pa maliwanag ang lugar dahil sa sulo na hawak-hawak ni Tatay Poldo.
Hinayaan ni Ana ang nakahawak sa kanya ang elemento. Para sa kanya, iyon ang paraan niya para ipahiwatig na tinatanggap niya na ito bilang kaibigan. Wala namang naging problema sa kanilang paglalakad, maliban na lang sa mga kakaibang boses ang nasasagap ni Ana. Hindi lang huni ng iba't ibang mga hayop, kundi halos lahat ng madaanan nila ay animoy may mga gustong kumausap sa kanya. Iba't iba din ang mga nakikita niya, mga nagliliwanag na damuhan, mga nagsasayawang mga elementong hindi niya kayang pangalanan. Nasa unahan si Ana habang kasunod niya si Nanay Pasita, samantalang nasa likod naman nilang dalawa si Tatay Poldo na panay ang bigkas ng mga katagang inkantasyon at pangproteksyon. Wala pang masyadong kabahayan sa lugar nila ng mga panahong ito. Iilan lang din ang mga nakatayong maliliit na kubo, ngunit may kalayuan naman ang pagitan. Bago pa man magliwanag ay narating nila ang maliit na waiting shed. Doon pwede na silang mag-abang ng masasakyan patungong ibang bayan. Minuto lang nang ang makalipas ng magpara ang isang bus na sa kinakatayuan nila. Manghahakbang papasok si Ana nang makasalubong niya ang isang babaeng sabog ang mukha. Napasigaw si Ana sa sobrang takot dahil ayon sa kanya, labas ang mga mata nito habang basag ang bungo. Maagap namang hinawakan ni Nanay Pasita ang anak dahil ang bus na nasasakyan nila ay meron ng unang pasahero. Halos nagsabay-sabay ang tingin ng mga ito dahil sa sigaw ni Ana. Pinakalma na muna ni Nanay Pasita ang anak, maging si Tatay Poldo ay nagsalita na din. Ana, wala tayo sa bahay. Kung maaari lang anak, kumalma ka. Andito lang kami ng nanay mo. Kung may mga nakikita ka o nararamdaman ka, sabihin mo sa amin. Sige na, naaabala natin ang iba. Pasita, iupo mo na sa dyan, sa malapit sa nagmamaneho. Huwag na doon sa dulo at baka ano na naman ang makita niyan. Alam ni Tatay Poldo kung ano ang nangyayari kay Ana. Ito din ay ang mga dahilan kung bakit pilit nilang nilalayo si Ana sa mataong lugar. Nang mga oras na yon ay kalmado na ding umupo si Ana. Humingi na din ito ng pasensya sa mga magulang niya, lalo pa hindi niya sinasadya ang magulat. Niyakap naman ito ni Nanay Pasita. Naawa siya sa anak, ngunit hindi niya din masisi si Ana kung bakit sa dinami-dami ng pagbigyan ng ganitong kakayahan ay sa anak niya pang walang kamalay-malay sa mundo. Wala naman sa lahi nila di umano ang manggagamot, maging si Tatay Poldo hindi din alam kung paano nakuha ni Ana ang animoy sumpa.
Hindi man nagsasalita si Ana sa kung ano ang nakikita niya, pero alam ng mga magulang niya ang mga nangyayari. Inakala din ni Ana na baka hindi siya paniwalaan ng mga ito, gayong laging litanya ni Tatay Poldo ay manalangin ka. Inabot din ng mga isang oras ang naging biyahe nila bago maabot ang bahay ng kamag-anak ni Tatay Poldo. Naabutan nilang maraming mga tao ang nakikiramay, ngunit imbis na makihalubilo sila, mas pinili ng mag-asawa na ilayo si Ana. Hawak nila si Ana na para bang iniiwas din nila ito mabati ng kahit sinong kamag-anak sa lamay. Diretso lamang silang pumasok ng hindi man lang bumati sa mga kakilala. Nasa bungad pa lang silang papasok nang mapahinto na naman si Ana. Natigilan siya habang nakatingin sa iilang tao, pugot ang ulo na nakatayo sa gilid. Hindi niya mapaliwanag ang mga nakikita pero alam niyang may masamang mangyayari. Sa puntong iyon, hindi na nagpadaig si Ana sa nararamdaman. Bagkus hinawakan niya ang mga magulang at nakangiting niyaya ang mga itong umuwi na. Hindi niya na din napigilang sabihin sa mga ito ang mga nakikita niya. Ang buong akala niya ay magagalit o pagsasabihan siya ni Tatay Poldo. Pero hindi, hinawakan lang siya nito at niyaya ng pumanhik sa loob ng bahay. Hindi na din nagsalita pa si Nanay Pasita. Bagkus inakbayan niya ang anak habang tinatapik ito sa braso. Para kay Ana, ang naging reaksyon ng magulang ay indikasyon na hindi iyon naniniwala sa kanya. Iniisip niya na kung kaya't wala man lang sinabi ang mga ito sa inilalahad niya ay dahil wala naman silang nakikita. Gusto niyang magwala at umiyak dahil parang wala siyang mapagsabihan ng kanyang mga nakikita. Sa kabila ng kanyang pakiramdam, pinili pa din ni Ana ang huminahon. Kasabay ng magulang niya, naghanap sila ng mauupuan sa loob kung saan nakalatag ang ataol ng namatay. Meron doon sa gilid ng mga umiiyak. Pero ang kumuha ng atensyon ni Ana ay yung nakaupong duguan sa gilid kung saan sila nakaupo. Tiningnan lang iyon ni Ana. Ayaw niya na din ang Ayaw niya na ding magpanik pa dahil lahat naman ng mga nakikita niya ay hindi naman nakatingin sa kanya. Sa paglalarawan niya, animoy hindi alam ng mga kaluluwang nakikita sila ni Ana. Dagdag pa niya, hawak siya ng kanyang mga magulang at alam niyang walang sinuman ang makakagalaw sa kanya. Noong araw ding iyon, ihahatid na ang patay sa huling hantungan.
Kapansin-pansin din ang pagsuot ng puting damit ng mga sasama sa paghatid. Bago pa man ang tanghali ay nagsidatingan ang iba pang mga kaanak na nagmula pa sa malalayong lugar. Ang iilan doon ay kinamayan pa ni Tatay Poldo. Napag-alaman din nilang merong binayarang malaking truck na kung saan sasakyan ng mga sasama sa paghatid sa puntod. Nagmungkahi si Nanay Pasita na hindi na sila sasama ni Ana. Ipanil- ipinaliwanag niya din na kay Tatay Poldo na hindi niya kakayanin kung makikipagsiksikan pa sila doon sa maraming tao. Ngunit hindi iyon ang naging papel ni Ana. Habang ang lahat ay abala sa isa't isa, sumakay sa nasabing truck, si Ana naman ay biglang nagdeliryo. Habang hinahawakan siya ng Nanay Pasita niya, pilit niya iyong kinakalas. Maging si Tatay Poldo ay hindi siya naawat. Saksi ang lahat ng tao sa lamay kung paano umiyak at lumuhod si Ana sa gitna ng daan. Nagsisigaw siya ng, "Walang aalis! Mamamatay kayong lahat!" Nanlilisik ang mga mata niya na para bang may kung anong espiritu ang sumasapi sa kanya. Maraming tao ang nagulat sa mga sinabi ni Ana. Meron namang tumawa lang sa kanya kasi iniisip nilang nababaliw lang si Ana. Sa kabila ng pagpigil niya sa mga tao na huwag sumama, ni walang naniwala sa kanya. Meron pa doon, pinagmumura ang mga magulang niya dahil hindi napigilan ng mga ito ang di umano'y paggawa ni Ana ng eksena. Meron pang nagsabi na baliw daw si Ana. Inawat ni Nanay Pasita si Ana. Inalalayan nila ito papasok ng bahay. Maging si Tatay Poldo ay hindi na din sumama. Alam niyang malakas ang pakiramdam ni Ana. Naniniwala sila ni Nanay Pasita sa kung anumang sasabihin ng anak. May iilan din hindi sumama, hindi dahil naniwala kay Ana, kundi dahil may mga naiwang trabaho sa bahay. Yung mga nag-asikaso sa pagluluto sa kusina para sa pagkain matapos ang libing. Nag-ayos na lang silang tatlo para umuwi na sana. Naisip din ni Tatay Poldo na hindi na maganda kung maaabutan pa sila ng mga nakilibing. Napagpasyahan na lang nilang magpaalam na lang sana nang biglang may nagsidatingang mga tao. Meron doong mga sugatan at meron ding animoy galing sa trahedya. May mga nagsisigaw pa ng tulong. Napatayo si Tatay Poldo at napatingin sa mga paparating.
May nakapagsasa, may nakapagsabi pa na habang nasa biyahe papuntang sementeryo ay may biglang dumating na malaking bus. Binangga nito ang truck na may sakay na maraming tao. Mahina lang naman daw ang takbo ng nasabing truck dahil meron pang nag-alay lakad sa unahan. Lahat yun ay namatay dahil sa malakas na impact at sumalpok na bus. Yun ang trahedyang tumatak sa naiwang buhay na pamilya ni Tatay Poldo. Halos hindi makapagsalita si Nanay Pasita dahil sa nangyari habang si Ana ay walang tigil sa pag-iyak. Sinisisi ni Ana ang sarili kung bakit wala siyang nagawa para iligtas ang mga tao. Ngunit sa kabilang banda, ipinaliwanag ni Tatay Poldo na walang sinuman ang makakapagpigil sa kamatayan. Dagdag pa niya, ginawa naman di umano ni Ana ang parte niya. Alam ni Tatay Poldo na magiging marka iyon sa anak, kung kaya't hindi na nila hinintay pang makarecover ang mga namatay, tahimik na lang silang umuwi. Hindi hinayaan ni Tatay Poldo na dalhin ni Ana sa konsensya niya ang mga nangyari, kung kaya't inihayag niya ang mga dahilan kung bakit nakatira sila malayo sa kabihasnan. Inihayag niya din kung bakit ganun na lang sila kaprotektado sa anak. Ipinaliwanag niya din kay Ana kung bakit ayaw niya itong makipaghalubilo sa ibang tao, kung bakit iniiwas nila si Ana sa makakasama sa kanya. Doon na naunawaan ni Ana ang lahat ng ginagawa ng kanyang mga magulang ay para sa kanya. Matagal bago natanggap ni Ana ang nangyari sa paligid niya kung kaya't mas pinili niya na lang ang ikulong ang sarili sa tahanan, tahanang tanging siya at ang magulang niya lang ang kanyang nakakasama. Naging kaibigan niya di umano ang mga elemento na kung saan siya lang din ang nakakakita. Merong nagsasabi na baliw si Ana, meron namang nagsasabi anak daw siya ng demonyo. Ngunit para sa magulang niya na nagtaguyod at nag-alaga sa kanya, si Ana ay tao lamang na nagkaroon ng kakaibang biyaya. Hindi yaman, kundi isang kakayahang makatulong sana sa iba. Bagaman wala sa dugo nila ang manggagamot o espiritista, ngunit ang kondisyon ni Ana ang siyang nagpatunay na meron talagang kakaibang hiwaga ang mundo. Maraming salamat po sa pakikinig sa istorya ni